One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito, syempre, fresh na fresh pa rin ang beauty ng Mama Sam ninyo. Eh, paano naman kasi, naligo ako ng dagat. Charot! So, yun. So, ayan. So, nung hapon, nagpunta kami nino doon sa temple, doon sa may ano, sa parang bundok na temple na maraming unggoy. Tapos, after nun, nag-swimming ako dyan sa beach. O, di ba? Sa beach. <laughs> O, di ba? So, yun, sa dagat. So, nag-, naligo ako ng dagat. Para syempre, na-enjoy ko na rin yung ano dito sa Hua Hin, di ba? At yun nga, kanina nga naganap na ang swimwear competition ng Miss Grand International. Syempre, wala pa rin kupas ang Miss Grand. Panalo pa rin ang eksena ng mga candidates. At ayun, so syempre, pasabog ang mga kandidata. Pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, eto na, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Papa Nawat very happy sa resulta ng kanyang alaga sa Miss Asia Pacific na naka-second runner-up. So ayun nga, naka-second runner-up na ang pambato ng Thailand kung saan under ito ng M G I. At ayun, so congratulations kasi umarangkada ng bonggang-bongga. Sabi nga ganon, small but terrible. O, di ba? Kaya naman, happy-happy si Mister Nawat at ayun, kinongratulate niya ng bonggang-bongga ang second runner-up ng Miss Asia Pacific International. So, Masaya, masaya si Mister Nawat at masaya rin ako para sa Thailand kasi nakita naman natin yung execution ng kandidatang to. Talagang lumalaban, palaban talaga siya. At ayun, so maganda yung naging resulta kasi syempre second runner-up is a second runner-up. Hindi biro yan, di ba? So magaling, ang layo ng narating ng kandidata ng Thailand ngayong taon na to at very confident siya sa sarili niya. Sabi ng ganon, small but terrible, di ba? Kaya congratulations kay Thailand na second runner-up. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, dapat ba title ang nakuha ng ating pambato na si Anita Rose Gomez dito sa Miss Asia Pacific International na naging first runner-up? Well, ang masasabi ko ay dapat maging masaya na lang tayo kasi at least, di ba, ang layo ng narating ng pambato natin. Siya yung pangalawa doon sa Reyna. And then ako, para sa akin, medyo mahirap tong ano, mahirap tong uh, Miss Asia Pacific. Tapos ang layo ng narating ng pambato natin, bongga na yan. So ako, para sa akin, sa mga pinagdaanan syempre ni, ni Anita Rose Gomez na talagang kontesera din yan at hindi talaga yan tumitigil sa kakasali sa mga pageant at nailaban siya sa international stage na first time, o di ba? Na naging first runner-up. So, iba talaga ang ganda ng mga taga-Zambales, no? C J Opiaza, ganyan din yung first time niya, naging second runner-up. Tapos biglang na-dethrone yung ano, <laughs> yung, yung reyna, o siya na yung pumalit. So, ganun din ang inaasahan ko na pwedeng mangyari dito kay Anita Rose Gomez. Malay mo, ma-dethrone yung reyna ng, ng Miss Asia Pacific at si ano, hindi. Akin, maging happy, maging grateful at maging masaya para sa naging tagumpay na nakuha ng ating pambato. Tingnan niyo yung Thailand, second runner-up lang pero masayang masaya sila. Hindi nila kiniklaim na dapat panalo kami. Kumbaga, para sa kanila, panalo na yan at kontento na sila doon. So, kung kaya pang i-push sa susunod na ipapadala nila dito sa Miss Asia Pacific, eh gagawin yan nila. Pero ako, para sa akin, bongga yan. Di ba? So, be happy na lang siguro para sa ating nakuhang posisyon for Anita Rose Gomez. So, yon. Ako, dapat masaya tayo dyan. Dapat nga magdiwang tayo eh. Oh. Kasi, iba pa din. Oh. So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, Madam Teresa, favorite na kayang queen ang ating C J Opiaza bilang reyna ng Miss Grand International. Naging maganda yung relationship nila in four months. Four months lang, ito yung pinakamaigsi na Relasyon ng Reyna at ng Vice President ng Miss Grand. Kasi silang dalawa yung laging magkasama, di ba? Pero natutuwa ako kasi miski papano, ang layo-layo na ng pinagsamahan nila, mas sa ulo na nila yung isa't isa. At ayun, nakikita ko naman na sobrang mahal na nila si C J talaga. So si C J naman, eh, ginawa naman talaga yung makakaya, di ba? Para sa, ano tawag dito, sa pagiging isang Miss Grand. At happy ako for C J, and then sana kayo din, o, di ba? Kasi iba, iba ang iba ang ibinigay dito ni C J na talagang tapang at lakas. Hindi lang to sa kalibre, kundi bilang reyna ng Miss Grand. Kagabi nakausap ko si C J, talagang iba, iba na talaga si C J. Sobrang iba yung aura, pero yung ugali ganun pa din. Napaka-humble pa din. At walang ere. No, walang ere. Kaya ang masasabi ko, sobrang proud ako para kay C J na naging reyna ng Miss Grand kasi naman, di ba? Talagang iba talaga yung ginawa niya bilang reyna. And then, ayun, so siguro love na love talaga siya ni, ni Mama Teresa at saka ni Papa Nawat, di ba? Nakikita ko naman na parang iba yung treatment sa kanya na talagang very special. Ganon! Kaya mabuhay ka, C J Opiaza. At para naman sa sumunod natin, chika, kanina nga sa swimwear competition ng Miss Grand International, Miss Peru, inilaban ang laban niya. So anong machichika mo dito, Mama Sam? So syempre nasaksihan ko yon na talagang parang hirap siyang maglakad at nasaksihan ko na ginawa niya yung makakaya niya for her country, di ba? So, yung iba sinasabi na parang sana nagpahinga na lang siya, hindi niya na lang sana to inilaban. Pero good for her kasi tinry niya talaga yung best niya. <laughs> Oo. So medyo nakakatakot kasi pinush niya eh, di ba? Pero nandoon pa rin sa part naman na nag-iingat pa rin siya. Mai-represent niya lang talaga yung country niya. And then marami pumalakpak para sa kanya kasi talagang no matter what happens, show must go on. Ayun yung isa sa mga nakikita kong magandang karakteristik dito ni Miss Peru. So marami nagtatanong kung sasama ba to sa semifinals. Mm. Parang feeling ko mabibigyan ng chance na makalusot sa semifinals kung magiging okay siya for the preliminary competition. Kasi syempre pagdating sa prelim, doon talaga magkakaalaman. Eh sa laki ng stage, halimbawa, iingka-ingka siya dyan, di ba? So medyo parang hindi naman fair yon para sa ibang candidates kung isasama siya. But I wish na sana gumaling si Miss Peru bago mag-prelim. So sa Monday na ang kanilang National Costume Competition. And then tignan natin kung ano ang pagbabagong magaganap sa mga paa ni Miss Peru. O, di ba? Medyo mahirap yan. Kaya good luck. Hindi naman niya kasalanan na maaksidente siya, pero ando doon na parang nakakatakot kasi syempre parang pinupush. Tapos ayan, so Ewan ko, basta good luck na lang, di ba? <laughs> So I hope na sana gumaling na siya sa mga susunod na araw at ma-push niya yung sarili niya to compete to Miss Grand International Preliminary Competition. Yun yung abangan natin. And then, of course, para sa sumunod na chika, Thailand, Indonesia, Philippines. O, di ba? Ang lakas ng laban para sa Miss Grand. Aha. Well, ang masasabi ko, si Philippines at saka si Thailand, yes, totoo, malakas yung laban nila. Pero si Indonesia, parang feeling ko, may laban naman, pero yung kanina yung kalibre niya, parang hindi naman ganun kabongga. Mas bongga pa rin talaga yung kay Emma Tiglao. Energy, consistency, plus winner talaga yung mga galawan. And then, hindi rin nagpakabog si Thailand. Na si Thailand, ganun din. Ang ganda ng mukha ni Thailand kanina. In fairness. But yung kanyang ano, kalibre, winner din, o di ba? But ako, pagdating kay Indonesia, to be honest, nakukulangan ako. Konti lang naman, pero parang mas marami nag-penetrate kesa sa kanya. Kaya mas go ako doon. Ganon. But good luck, syempre, wish all the best para sa tatlong bansang to na nakikita naman natin na talagang bigay at effort para sa corona ng Miss Grand ano, International, <laughs> o, di ba? So, yun. So, naguguluhan na ako sa dami ng pageant. But I'm happy for Thailand sa performance na nakita ko kanina. And I'm so happy for the Philippines para din sa nakita kong performance kanina. So, job well done sila. Oo. Eh, kamusta naman si Indonesia? Si Indonesia, ayun nga, medyo parang naloka lang ako doon sa paatras move niya. <laughs> Ganon. But, magaling din. Oo. Pero, mas iba yung energy talaga ng dalawang country na Thailand and Philippines na talagang kumakabog talaga ng todo-todo, di ba? So, yan. Ganon ang eksena nila. Talagang pak na pak. At ito, maging pak na pak kaya ang pambato natin sa Miss Global na ngayon umaarangkada ng todo-todo para sa kompetisyon ng Miss Global na ginaganap nga sa Albania. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Nabobonggahan ako kay Miss Globe natin kasi syempre alam naman natin talaga sa kudaan talagang kaya niyang makipagsabayan. At ayun nga ang ipinapakita niya dito, di ba? Talaga sobrang panalo talaga yan pagdating sa kuda. Pero syempre, looking forward pa rin tayo kung ano ang performance naman niyang ipapakita sa kompetisyon ng Miss Globe dito sa Albania. So, yan yung aabangan natin. Dahil syempre, iba pa din yung galawan na talagang dekalibre ka at panalo, di ba? So, yun. So, umasa ka na may uuwi niya ang title mula sa atin. Oho, ma- ako maasa talaga ako kasi alam kong magaling ang Annabelle McDonald. Pero nandoon ako sa part na tignan natin yung proseso niya to get the crown, di ba? So, yun. Good luck!
At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Emma Tiglao sa ipinakita niyang performance dito sa swimsuit competition? Tingin mo, corona na ba to? To be honest, maganda ang performance na ipinakita ni Emma Tiglao bilang isang kandidata natin. Talagang very consistent siya from the beginning until end. At nakita naman natin yung kalibre niya kanina. Ayun, sobrang winner, sobrang, ay nako, ang saya, o, di ba? So, sobrang panalo pagdating sa galawan at wala akong masabi talaga kundi clap, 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 clap. Ayun. So, wala naman akong nakitang hindi maganda sa performance at sobrang winner, o, di ba? So, syempre nakita ko kung sino yung mga tinignan talaga ni Mister Nawat at hinabol niya ng tingin. Kasi syempre, di ba, pag ganun na yung ginagawa niya, ibig sabihin, panalo talaga yung kandidata sa performance na gustuhan niya. Pero kapag yung parang, syempre may mga inaabangan siyang mga candidates na parang siguro nakikita niya, ay titignan ko yung performance na ito kung kabog ba talaga or consistent ba. So may mga ganun si Mister Nawat. So madalas siya nakatingin lang niya sa telepono niya. Pero kapag yung favorite niya na or yung gusto niyang obserbahan na kandidata at nakikita niyang malakas, titingin na yan dyan sa ano, sa girl. At doon na makikita mo na talagang umaarangkada talaga yung girl ng bonggang-bongga. So yun, nakatingin lang yun si Mister Nawat. At ifa-follow niya talaga kung nasaan yung girl. Pero kapag ayaw niya doon sa girl, ay hindi. Pero maswerte tayo kasi kanina, yung narumaram si Emma, talagang nakatitig siya kay Emma at tinitignan niya talaga ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko, clap, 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 clap. Mabuhay ka, Emma. Ang galing din naman kasi ng execution ng lola mo. Talagang consistent, tuloy-tuloy, pak, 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 pak. In fairness do sa runway nila kanina, daming ganap ha. May isa, dalawa, tatlo, apat, lima, parang ang daming station. Isang station, dalawang station, pangatlong station, and then meron pang last station. O, di ba? Apat na pag ganun yun eh. So, grabe. Ang energy, saka ang init. Diyos ko, nakakaloka. Pero syempre, ang maganda doon, Emma Tiglao, talagang full of energy siya. Yun yung maganda. Consistency talaga ang susi para makuha natin ang corona. Pero syempre guys, wag muna tayong magdiwang at magsaya. Tama na muna na magpasalamat tayo sa Diyos at pumalakpak tayo ng bonggang-bongga. Kasi meron pa silang mga pagsubok na pagdadaanan katulad ng preliminary competition at national costume competition. And then, ayun! So magkakaalaman na sa dulo ng competition ng Miss Grand International sa darating nga na ito, Og-, uh, October eighteen, yung final na. So, yon. Kaya abangan natin yan, laban yan. So, ako, excited na ako dyan. Excited ako for the Monday.
And then for the next day, and then for the next next day, <laughs> ayan. So excited ako sa lahat ng mag- makikita natin pangganap sa ating pambato. At syempre kung ano yung mga susuotin niya sa darating na Miss Grand National Costume Competition. So yun ang antabayanan natin. Next station na yun. Ay hindi, bukas pa pala closed door interview na. So bukas na yung closed door interview. Grabe, no? Alam nyo, sa totoo lang, laban niya. <laughs> No? So, yan. So, sige lang. Basta magtiwala lang tayo kay Emma Tiglao sa prosesong ginagawa niya para sa corona ng Miss Grand back to back. Ayun. So, laban yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.